Kasi ito yung bagong memory ng Ang Lucas to. Para transparent tayo. may memory oh, 16 gig. Ayan eh. 16 gb uh -huh. So, may palatandaan to. May isang warotak dyan eh. Tapos atan. ko ano na naman dyan video. So, ayan may balo. Iba so, yung salawan. Parang nanang nang na isalpak ko balo tani ni lupa ni agan na so kailangan ko ni turukan kailangan ko pang tusukin para na ikal may seal to tuk-tuk lebao yuk Ya. Yeah. So mm -hmm. sal pagtay jay eh, kalung kuyay. Eh. Ya, yeah, may balo. Ya, yeah, nyo, nga po ni image to ya. Yeah. Nga pay um paway uh, may format format din man eh. Nga yeah, man ni ya. Yeah. Untan sum paway storage labat. Eh ni atan partition, ole partition to. Tapos um paway jay empty. Atan. So ang ibig sabihin to nga po ni image to tan. Ah, uh, tama 'yung USB drive D. Okay. Tama may balo. So no i-flash ko 'tan, uno kila siguro may bindo. Ay, i-flash ko niya 'yung balo na para kin. Na-testing tayo.